Meron nga pala ang bilihan ng mutation. Pinugaan ni Papa Tampi sa prutas.
Yon.
Subalit nga pala, nabuga ni Papa Tampi ay cleaning spray.
Niya.
Oh, sayang!
Sayang yung mga mutation eh. Ngayong araw nga pala nagagarawa-gardan si Papa Tampi. Dito nga pala naglapag siya ng uncommon egg. Dahil nga pala may gagawin siya.
Egg.
Dito nga pala meron nanghingi ng pet.
Sub.
Subalit nga pala nabenta ni Papa Tampi yung mga pet niya. Dahil nga pala ganito ang mga nangyari. Dahil nga pala dito sa shop ay merong libreng upgrade.
Mer.
Meron nga pala ang bago dito, yung dollar sign. Pinindot nga pala yun ni Papa Tampi at nag-yes. Dito nga pala yung mga hindi nakapuso ay nabenta ni Papa Tampi.
Yes.
Kaya naman sobra sayang.
Yan. Dito.
Dito nga pala binigyan ni Papa Tampi ng junk bot na pet. Pagkalipas nga pala ng ilang minuto, meron nga pala dumating na followers. Binigyan nga pala si Papa Tampi ng green fish. Kaya naman sobrang saya dito ni Papa Tampi. Dito nga pala parang meron pa siyang hawak.
Dito. Subalit.
Parang hindi nakikita ni Papa Tampi. Dito nga pala sinilip ni Papa Tampi yung taas.
Dito.
Wala lang pala ito. Dito nga pala kinalik na ni Papa Tampi yung green fish. Dito nga pala nilagyan din ni Papa Tampi ng favorite. Para naman hindi mawala. Dito nga pala mag-upgrade si Papa Tampi. Dito nga pala meron si Papa Tampi ng age forty-one na pet.
Dito.
Buti na lamang meron si Papa Tampi ng level lollipop. Dito nga pala nilagyan na ni Papa Tampi.
Dito.
Pagkatapos nga pala forty-five na siya. Kaya naman okay na yun. Dito nga pala meron na naman nagbigay sa kanya. Nagulat nga pala dito si Papa Tampi dahil pang cosmetic ito. Dito nga pala nung nilapag na eh, biglang gumalaw.
Dito.
Dito nga pala hindi ito alam ni Papa Tampi. Di lang yan mga Kadon David, meron pang pahabol. Ito nga pala yung kamukha ni Hook. Grabe nga pala mga Kadon David, hindi ito naabutan ni Papa Tampi. Kailan nga pala ito lumabas? Pakigamit nga pala sa ibaba. Dito nga pala nag-upgrade na si Papa Tampi. Dito na nga pala madadagdagan ng eggs. Dito nga pala naglapag na si Papa Tampi ng bagong egg.
Dito. Sub.
Subalit tayo tanggapin. Dito nga pala na sinilip ni Papa Tampi ay mali nga pala. Dito nga pala nag-upgrade si Papa Tampi sa kabila.
Dito.
Ayan tuloy mga Kadon David, kabiguan. Pero nga pala okay lang yan. Dito nga pala magbubukas na si Papa Tampi ng egg.
Dito.
Dahil nga pala ang habol niya dito eh yung egg ng pet.
Pag.
Tapos nga pala biglang lumabas yung mga bilihan ng mga mutation spray. Dito nga pala binili na ito ni Papa Tampi lahat. Para nga pala mabugaan ang kanyang Princess Storm. Dahil nga pala matagal na itong inaalagaan ni Papa Tampi. Dito nga pala makita na si Papa Tampi sa taas. Dito nga pala titignan ni Papa Tampi kung magkano ang nadadagdag.
Dito.
Dito nga pala sa bawat pag-spray niya.
Dito.
Dito nga pala saya ni Papa Tampi. Dahil nga pala dumadami na ang mutation nito. Dito nga pala sunod-sunod na nag-spray si Papa Tampi. Dito nga pala nagulat si Papa Tampi.
Ah! Ala! Ano to? Ala, sayang!
Sayang yung mga mutation eh.
Ala, ito pala yung napindot ko. Cleanse. Aray ko! Sayang yung mutation, guys! <laughs> forty-nine K lang. Ay, gold.
Dito nga pala napatulala na si Papa Tampi. Pati nga pala ako ay napatulala din. Dito nga pala binunot na ni Papa Tampi.
Dito.
Dito nga pala sinabal na rin ni Papa Tampi.
Dito.
Dito nga pala yung prutas na nakuha niya ay pinamigay niya na lang.
Dito.
Dito nga pala pinuntahan ni Papa Tampi yung bilihan ng spray.
Dito.
Para nga pala tignan kung may mali. Subalit wala namang mali. Si Papa Tampi talaga ay may mali. Dahil nga pala akala daw ni Papa Tampi magkaparehas lang yung mutation na spray. Dito nga pala nagulat si Papa Tampi dahil merong kaganapan sa kanyang pa. Dahil nga pala sobrang daming sprinkler. Saka nga pala Naglagay din sila ng Grandmaster. Dito nga pala sayang yung pagkakalagay nila, kaya naman nilagyan na ni Papa Tampi ng seed. Dito nga pala kung nakaabot ka sa dulo ng video ay napakaswerte mo. Dahil nga pala kung birthday mo bukas, pakicomment sa ibaba. Kaya naman hanggang dito na lang ang aking storya.